Kwento ito ng isa sa mga krimen na binago ang buong kasaysayan ng Amerika at buong L G B T community. Matthew Shepard, pinagtripan, binugbog, tinali at hinayaan sa gitna ng malamig na gabi nang dahil lamang na siya ay bakla. Si Matthew Shepard ay pinanganak noong December one, nineteen seventy-six at nag-aral ng high school sa Casper, Wyoming at sa American School sa Switzerland. Pagkatapos nito, kumuha siya ng kursong Foreign Relations, Languages at Political Science sa University of Wyoming. Sabi ng kanyang mga magulang, siya raw ay isang ordinaryong tao lamang na walang hangad kundi bumuti ang mundo. At dito naging open raw si Shepard sa pagiging bakla at naging bahagi pa nga ng L G B T Student Association. Fireside Lounge sa Wyoming. Isang gabi ay nakilala nitong si Shepard sina Aaron McKinney at Russell Henderson. Wala siyang kamalay-malay na ang mga lalaking ito ay ang kikitil sa kanyang buhay. Pagtapos raw ng isang meeting para sa L G B T Awareness Week, ay nagtungo itong si Shepard para mag-relax sa nasabing bar at dito nakilala niya ang dalawa na sinasabing nagpanggap raw na bahagi rin ng L G B T community. Sinabi nila kalaunan na ginawa raw nila ito para makuha ang atensyon at tiwala ni Shepard. Pagkatapos ng kwentuhan at inuman, nag-alok raw itong si McKinney at Henderson na ihatid pauwi ang biktima. Wala namang kamalay-malay si Shepard na hindi na siya makakauwi ng ligtas. Sa kanilang daan pauwi, dito na pinagpapalo ni McKinney si Shepard sa ulo at mukha hanggang sa mawalan ito ng malay. Ayon sa report ay nagtamo raw ito ng hindi bumababa sa walumpung hampas ng baril sa ulo at mukha. Pagkatapos nito ay itinali nila ito sa isang bakod at iniwan. Kinuha pa nga ng mga ito ang sapatos ng biktima. Kinaumagahan pa nang makita ang noon ay may buhay pang si Matthew Shepard. Isang siklista ang napadaan kung saan nakatali itong si Shepard. Inakala pa nga nito na panakot lang o scarecrow lamang itong si Shepard. Isinugod si Shepard sa ospital at nabuhay pa ng limang araw hanggang sa noong October twelve, nineteen ninety-eight, tuluyan ang binawian ito ng buhay dahil sa mga malubhang sugat nitong natamo. Nabalita ang istorya ni Matthew sa buong Amerika at buong mundo at nagkaroon ng simpatya ang buong Amerika ng mga panahong ito. Nagkaroon ng mga candlelight vigils at mga malawakang kilos protesta sa Fifth Avenue, New York, kung saan isang daang katao pa nga ang naaresto. Sa U S Capitol ay nagkaroon din ng vigil kung saan nakisimpatya ang mga kilalang personalidad at mga miyembro ng U S Congress.
Noong October two thousand nine, ipinasa ni Obama ang batas na Matthew Shepard Act. Ito ay naglalayong imbestigahan at isakdal ang mga hate crimes sa gender orientation, relihiyon at lahi o racism. Ang mga magulang naman ni Matthew Shepard ay naging gay rights activist at sinimulan ang Matthew Shepard Foundation na naglalayong maitaas ang kamalayan tungkol sa karahasan at L G B T-related cases.